Sakasakay na ako. Excited na. Ayan na. <laughs> Ayan guys. Ay, nakakatakot. Hmm. Ayan guys, hindi sa na ako ang lalim. Hmm. Yay. <laughs> Ayan guys, naresakay namin. Ang taas niya, no? Sabi ang taas. Hmm. Ayan guys hmm. Bibili ng manok Sobrang lahat guys Ah, kulapot Ah, kilapot na Ayan oh. Taas nyan guys Sobrang taas Hindi makita yung mga ano nga diyan makita yung mga bato sa ano pababa ayan lang guys ingat ingat lang Kunti-kunti kamali lang dito. May makakasalubong ako guys. Repulyo. naman niya repulyo. Ayan. May ganyan yung ano. Mapakalalim. Sobrang lalim. Ang tagal pa. Tagal pa ng yulong. Hmm. Mm -hmm. Oh, ayan Sobrang lalim guys Pero kaya natin yan Pinoy tayo Matakakilabot keso, to Ayan yung ano Mapakalali hmm? sandato. Di nakita 'yung mga bato, dilog 'yan, pero ano lang 'yan. Wala ah, wala pang hanggang tuhod 'yan. Kakasalubong hmm. ko 'yung barda nilang repolyo. Ayan. Katuwaan guys. Dito. Oh. Hmm. Dito na ako sa pinakagitna.

ang bagal ay ang bagal di tulad ng di ano talaga guys yung ano okay, ba yung ano tulik-tik yung di gasolina at least ito, mabagal. Okay, dynamo lang to eh. Dynamo lang ito. Ito ito. Ilang minuto na. Maglaro ito, no? kapakata Dito pa rin ako sa taas eh, hindi makita yung ano, yung ano sa ilalim, sa sobrang taas. Saka <laughs> excited na nakakakaba. Nangyari pa na ako dyan, sa mga higher, higher ako guys eh. May liga ko sa mga higher, kasi trabaho ko dati sa kachinso, sa kachet ng puno. Ayan, yeah. ayan. Nagdito guys yung ano, oh. Hmm. dito. Layo pa. So guys, malapit na ako. 6 minutes. Ano? 7 minutes. 6 so minutes guys Pwede na ako Kasi ano Nagpinas pa daw sila ng repolyo nila Ayan guys Dito ako pupunta Sa banda Hindi makita masyado Bibila ko ng manok Kasi yung mga manok ko dun eh Tinira ng aso May aso dun na ano